Tungod sa kadaghang video nga wala pa na-edit, so nalimtan diay ni nako nga video, guys. Mao ni ang time nga nalumos ang akong cellphone pagpangaligo namo og dagat. <laughs> So as you can see, ang tubig kay medyo pabalik na didto sa daplin kay pataob na ni siya nga side, pero medyo mabaw pa gyud siya. So para ma-enjoy ang mga bata, ang among gibuhat kay nangaligo mi diri ang nga side kay mabaw pa man kauban ang mga bata. So mao ni nga time, guys, kung naunsa jud pagkalumos ang akong cellphone. <laughs> Caught in the act gyud siya kung kinsa ang salarin. Ayan, as you can see, layo-layo ra jud mi sa cellphone kay mao lagi na nag time lapse, ano? <laughs> Time lapse lagi ta kay for the memories, and syempre mo ni ang area nga lami kay ni diri nga side kaliguan jud kay perting tin-awa sa dagat, lami pod ang area for the pictorials. Basta na vlog ko ni siya last time, guys. Hindi lang, wala lang nako na post sa akong page. So, syempre, i-post pod nato apil sa ano. And then, yes, after that, kay medyo nisibog ang kamera. Ayan, kay giatras na mo siya gamay kay medyo dool jud sa mga bata. Now this time, syempre, okay, ligo-ligo na ang tanan, enjoy-enjoy na ang tanan. Napay nag-confess diri sa kilid, nag-confess sa iyang inahan nga naa daw siya uyab. Huy! Simba ko ka. <laughs> So mo na, guys, mo na ang panghitabo, grupo-grupo, yung mga bata kay enjoy sad siya kaayo kay syempre nangaligo mi diha ang nga time kay I think that's my birthday. Yeah. <laughs> It's my birthday that time. So mo na ni siya, guys, and after that, so talking talking kauban ang mga bata, mga anak nako, mga pamangkin, anak sa akong igsuon, and also akong mga igsuon pod nga mga babae. So mo na siya, upat mi ka babae na ami diha that time. So and after that, medyo hapit na gyud siya ani nga time, hapit na gyud siya ani malumos <laughs> nga time ang cellphone nako. Ang duha pa gyud ka cellphone, guys, kay ang isa gitali pod nako siya sa akong stand sa cellphone para lagi safe kay naka-stand lagi, so safe ra siya kay kuan man kanang taas man ang stand. Sa at this time medyo murag gikulbaan ko na minaw nga naglagot. <laughs> Katungod sa gi-confess pod sa ako ang anak dire. So medyo nawala pod ko sa passing ani nga time kay medyo nakatagay-tagay pod ta ani nga time. So naigo ta sa mojito and this time mao na ni. This is it.
Oh my God.
Oh no!
Ay na!